Kinky. Isang ina naaresto matapos niyang payagang kunan ng boyfriend ng hubad na litrato ang kanyang 12-year-old na anak. Si Leslie Gay ay isang 34-year-old na ina mula sa Florida na siguradong hindi mabibigyan ng Parent of the Year award kahit kailan. Actually, maaari siyang makulong just in time for next Mother's Day matapos niyang payagan ng kanyang boyfriend na si Christopher Lucas na kunan ng hubad na litrato ang kanyang 12-year-old na anak na babae. Ang buhay ng pamilyang Gay sa Audubon Drive ay hindi kasing normal ng ibang pamilya. Unang-una, ang anak ni Gay na 12 anyos pa lang ay may pangarap na maging isang Playboy model. Kaya ginawa ni Gay ang gagawin ng kahit na sinong mapagmahal na magulang. Pinakuha niya ng hubad na litrato ng kanyang anak ang kanyang boyfriend. At hindi lang sa iisang okasyon. Ayon sa pulis, at least 6 na photoshoots ang naisagawa mula Nobyembre hanggang Marso. Isang anonymous tip ang nagpaalam sa pulis at child welfare investigators sa mga nangyayari at naaresto si Gay at Lucas at nakumpiska ang laptop ni Lucas. Sila ay nakasuhan ng lewd and lascivious behavior at eliciting a sexual performance from a minor. Si Gay ay nasa Brevard County Jail at ang kanyang bond ay nasa $70,000. Si Lucas ay nakapagbayad ng bond at kasalukuyang nakalaya.